Eto guys, oh. Alam niyo ba tong ano na to, damo na to ay kinakain ito? Ito. Ang tawag dito ay papait. Ayan, masarap po yan mga idol. Sa mga nakatikim na dyan, oh, comment naman dyan, oh. Comment naman sa baba sa mga nakatikim na netong papait. Yummy yan. Ayun, at nilagay na yung papait sa ano, gulay natin na pakbet. Ayan, oh. Ayun, oh, yummy yan. Takpan natin muna. Ayun, mga idol, tikman na natin ang ating pakbet na may papait. Tingnan natin ang lasa, no? Ayun, oh, may dahon pa ng papait, no?
Ay, hawak mo to. Ay, napupunta dito.
Mmm, yummy! Pait! Sarap! Nakatoka muna tayo ngayon sa pagluluto ng ano, ng ulam natin. Ayan, piprito tayo ng tilapia. Op. Mm. Oy. Ang bilis.